Hindi naman si Kuya tumitingin.
Hindi naman eh.
Eh, ito, ito ba yun?
Alsa?
Hindi naman ikaw tinitignan.
Hi, ate!
Hindi naman like.
Happy birthday to me! Wala bang cake? Birthday ko ngayon!
Hindi naman to chilis.
Wala bang birthday?
Bakit?
Eh, meron ka na banner, oh.
May cake sila pagka-birthday.
Ayaw nga, wala akong birthday.
Siguro may ka kagabi, no?
Oo.
Habang tulog kami. Sino sinerbisyo mo?
Inubos yung sapatos.
Yung ano? Yung ano?
Eh, ba gusto mong beef? Be, be. Be, be.
Ano yung ano? Yung ano? Tawag dito. Di ba may, may mga ganun kayo sa gilid ng bed? Yung mga, oo.
Ayun ang tinira mo, no?
Yung bakal.
Oo. Kaya masakit, no?
Oo. Tumama rin.
Ayan, may kapakwan pa ha.
Oo nga. Napagod kayo?
Mainit, friend.
Parang kulang yung timpla nito, mahal. Wal- Alat. Walang alat.
Walang lasa na.
Alat o anghang? Anghang, no?
Sadyang di lang siguro kami marunong magtimpla.
Yung alat.
Okay. Ayaw ko to kasi for sure mainit.
Hmm. Hindi na.
Tusukin mo ng gano'n, oh.
Ito, may... Oo nga eh.
Tusukin mo ng gano'n.
Kasi maiinit at ma- mapapaso na naman yung mahiwaga kong dila. Ayan.
Sarap kaya yun.
Oo, iinumin ko yan, mahal.
Sarap eh, no?
Hmm. At nakita ko, kakbangka siya.
Naghahanap pa po, oh.
Hanap ako, wala na.
Nagmami din siya.
Mami. Nauto na naman si Mami. Ang sarap ah.
Hanap, no?
Pero ito yung timpla niya, wala naman. Ay, doon.
May anghang doon. Kung kumuha?
Ingat, nang-agaw na po ng inumin. Ang may inumin.
Nabakla kasi pinainit pa, hot naman ako.
Paano humigop, ah?
Mayaman ka mahirap.
Mahirap yun. Ba't tayo may, yung mayaman?
Mayaman. Hindi nilalagay yan dyan. Dito ko.
Nga, istorbo ka! Nagmumo, ano magmumote? Nag-aano ako, demo.
Bebe mo, bebe mo.
Istorbo ka. Ulit, ulit.
Ah, paano?
Take two!
Take three.
Take three na ba?
Ano na to, Bes? Paano kumain ng mayaman? Sandali.
Unlimited din yung ano nila.
Hindi nilalagay dyan?
Eh, dito.
Ano ka bata?
Mukha daw ang bata eh. Ay. Ano pala yan sa... Sorry.
Mahirap pala yun, sorry.
Ang mahirap. Sorry.
Again, again.
Pila, pila, pila.
Ninunok pa eh. Kaya mahirap.
Soup. Soup. Pang mahirap ganito pa.
Patay gutom eh.
Imumog muna!
Ay, ganun ba yun?
Imumo mo.
Sabi siguro na mga papatahimik ng katang na kanina.
Kanina, biglang may pumasok. Ito naman yung ano, yung first type.
Ang sarap ng noodles.
Noodles.
Tipo lang masarap yung noodles.
Ito na yung bihon na hinahanap niya.
May noodles ka?
Behon. Tanda. Kahugis ng kanyang baba. Pero may kagat na.
Hindi ko, hindi ko mahuli yung beho.
Ang sarap, friend. Ang tamis. Bili na. <laughs> Isang kagat. Mm. Isa pa. Mm.
Mhm.
Isa pa ulit.
Meron pa puti.
Kaya nakain ko. Commercial yun. Ito pa. Dito sa kabila na lang. Hindi ko malalahan. So, kuha tayo ng isa. May buto, pero yan, tanggalin natin.
Kasyang-kasyang buo ah.
Mm-mm. Maliit pa yung bunganga ko nun para pag malaki. Wait, hanap tayo. Hindi ko talaga malasahan bakla.
ito to. Ate Mash, ito.
Ha? May buto yan, babe. Ito na lang, wala.
Eh, kaya nga itong binibigay ko sa'yo kasi may buto.
Paano mo tatanggalin ang buto?
Dali. Mm-mm.
Ah, okay, okay.
Pag split mo, buto na lang, di ba?
Masakit kasi yung dito ko na side. Hindi ako makapagsalita masyado.
Ay, maga.
Maga.
Maga. Ito, di ba?
Gaga.
Hindi.
Hindi maga talaga.
Ito.
Susubo ko to ng buong buo. For sure to. Deep throat.
May nga, seryoso si Ate Paula. Pwede ka naman magsalita, Ate Paula.
Mm.
Kasyang-kasya talaga ya. Parang, parang sampu yung buto ah. <laughs> Tatlo lang yung lumabas.
Oo nga, be. Binilang ko nga.
Tatlo lang yung lumabas.
Pag yan, tumubo.
Ilunok ko na.
Mag-aaway yung punla na kamatis ka.
Grabe.
Ang bad naman.
Hindi mo talaga malasahan.
Hindi talaga. Isa pa nga.
Ito na lang.
Para ubos ko, friend.
Baka maubos na. Baka na.
Hindi talaga, para sa'yo talaga yan.
Parang gusto ko nga isubo to. <laughs> Ay, may kasama pala tayo dito. Hello?
Huwag ka maingay.
Concentrate siya eh.
Bakla, in-offer niyo sa akin ito. Ngayon, hindi niyo ako pinapakain.